Hello, Micaela. Good morning sa inyo dyan. Ayun, maandar. Maingay yung compressor eh. O, ito na yung motor nyo. Buo na. Ayan. Ayos na yung preno. Pati sa harap. Tapos may susian siya bago to. May busina. Yan o. Tapos ito yung bilagyan ko ng starter. Ayan, mandar na siya. Ayan, starter bago yan. Brand new. Tapos relay, yung nagpapaandar. Tapos nilinis ko to. May pyesang problema itong karburador. May nilagay ako dyan para. Ayan. Tapos binuksan ko to kasi wala siyang starter chain, tsaka guide. May mga pinalitan. Nilagyan namin ng konting gasolina para matesting paandarin. Ayan. Susunod, ayusin namin yung ilaw. Ito, oh. Maraming wire na pinutol, oh. Putol-putol. Nakakainis nga. So, ito, wala. So, hanapan pa ng switch. So, ito yung ilaw niya. Ito. Lalagyan lang namin ng, bibili namin ng bulb para ilagay ito. Okay. Tapos yung mga cover nandun. <coughs> Ito yung kaya pwede na ito, oh. Umalis ka agad? Okay.